Hi, Kabebe! Ayan na po yung kapatid kong makulit. Kaso lang,
Good morning, Kabebe. Magandang buhay.
Tay, mo yan, Chay.
Nakita ko na yung mga naninira ng mga tanim ni Ka-farmer.
Tawagan, Chay.
Meron palang ano, mala- laking malaking ano, no?
Chay, mo yan, Chay.
Ibag. Ay. Nay!
Chay, kanin, kanin.
Ayan no, palakad-lakad yung <laughs> ang cute. Nay! Halika dito. Ay. Ba! Halika dito. Rowan, kiss mo mama, bilis. Rowan, kuya, kiss mama, kiss mama. Mwah. <laughs> Ay, tampo yarn. Ay. Nay, nay. Ay, ang cute naman ng nay, nay ko na yan. Huwag kang aalis dyan. Picture kita. Picture kita. <laughs> Love, love mo, kuya. Ba? Ay, oh, pogi naman. Smile ka dun, smile. Smile. Ganyan. Ayan. Oh, smile. Ang kipon. Kina, punas natin.
nandito.
May langgam dyan. Nay, nay. Ano, Max? Wait lang, Max. Ikaw kasi ang kulit mo eh. Tignan mo yung mga bata. Dami naming ano, oh. Malunggay. Ay, nako. Napapaligiran ako ng mga ano. Tignan niyo ang aking... Aray ko! <laughs> Junjun, di makalapit. Oh, di ba? Oh, sige. Junjun. Pumuputi ka na, Jun. Ay, nabibingi ako, Max. Tara na nga. <laughs> Aray ko. Bastos na mga asong to. Muntik pa ako masubsob. Uy, oh, ang ganda. Uy, wait lang, Maxi. Ay, ang ganda. Ito po, pag ano siya, namulaklak, ang ganda. Ang problema lang, nabibingi ako, Max. Pag natutuyo na siya, ganito na po yung itsura niya. Kaya, parang pangit naman din. Kaya ako, mas parang favorite ko na yung mga ganyan lang yung bulaklak. Ayan, ta- tara na. Rowan, magtsinelas. Ay, Nay, magtsinelas ka. Ang galing na ni Rowan, oh.
Alalo na tsinelas mo doon.
Rowan, labas mo. Ay, ano na naman? <laughs> Hindi ka natulog.
Sinalo na
Ano na naman nangyari? Oh.
Tara, race tayo. Oo, may chocolate. Leme, si Rowan, ay, nay, nay, nagpapaangkas.
May chocolate na marami.
Hmm?
Oo, yan.
Ay,
Ay.
re-race daw po kami. Kaso, hindi na ako makaalis dito. <laughs> Ang bigat na. Kasi, ni, yung bigat mo, be.
Mm. Mm.
Ilex ko. Tapos, nasasakal pa ako sa isa. Ayan, diyan ka na lang. <laughs> Doon ka sarap, Nay.
Mm. Mm.
Ay.
Doon ka na yun.
Preno.
Ayan, ayan, ayan. Okay, okay, okay. Uy!
Wait lang, wait lang.
Wait lang, Queen.
Harap mo muna.
Ayos ka muna, Queen. Yung paa niya, Rowan. Siya muna. Pagbigyan mo, doon ka na. Taas mo pa mo, Nay.
Saan ako? Hoy! Saan ako?
Wait lang. Oh, yan.
Saan ako?
Taas mo paa mo.
Saan ako?
Ah, sa likod ka. Yakap ka dyan, Nay. Ay, yan, Nay.
Dito?
Ay, baka maipit. Ay, maiipit nga.
Wala ako. Wala.
Ah! Ay, hindi ko pala kaya to. <laughs> Taas mo paa mo, Nay. Nay, taas mo paa mo.
Ay?
Natin tayo doon. Balik na tayo.
Kailangan pala tulak ko.
Uy, taas mo paa mo. Mapupuno ng kalyo.
Tutulak ko. Kailangan pala tutulak.
Moon.
Mm-mm.
<laughs> Baba ka na, baba na.
Ba.
Baba ka na dyan, alis ka na dyan.
Ay! Ah, ah.
Ay, ay!
Tudong. Alap na lang ako. Alap na lang ako.
Gachi! Masisir. Kita na lang yung kilog mo.
Doon na lang sa loob. Doon na lang tayo sa loob, guys.
Ay?
Eto, hindi ko pa, dapat kasi, ipapagawa po namin mga yan.
Ano?
Kaso hindi kami natuloy nung nakaraan. Yan, schedule pa niyan. Kasi syempre dapat may sasabay ka ng lakad para hindi sayang yung biyahe. Pero may nakausap na po kaming gagawa. Dadalhin namin yung mga sasakyan nilang sira.
Mama!
Hindi naman talaga siya sira na ano. Ito, kailangan lang palitan yung may pinipindot. Kasi syempre pag, ah, uh, matagal na ba siya? Medyo ano na.
Kakapindot, gamit na gamit. Ayun. Hindi na gumagana ngayon. Tara.
Sabon!
Ano po? Mangga. Meron doon. Mahilig po siya sa mangga. Tara, walis-walis tayo.
Di mga!
Ay, ay, nagparak-parak oh. Hindi ko abot. Mataas. Di abot ni Mama. Tara na. Ay, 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 ay. Tara na, pasok na. Ay, tingnan niyo yung paa. Tama na, tama na. Tara na. Oh. Diba? May ano na? Aba? Ano yun? Anong tawag doon?
Mango. Mango.
Sino lumabas? May lumabas? May lumabas ata si Max. Tinuturo niya. Alam niyo po pala na, maalala ko lang, kwento ko. Nung isang gabi, si nawawala yung phone ko. Aray ko! <laughs> Paa ko yun. Nasagasaan yung paa ko. Nawawala yung phone ko. Tapos, tinanong namin si Nene kung nakita niya yung phone ko. Tapos, sabi niya, doon. Umakyat siya doon sa may sofa. Tapos, tinuturo niya yung bintana. Doon, phone. Ah, mama, sabi niya. Tinapon mo, sabi ganun ni, ng papa niya. Oo, mm, doon, phone. Eh di, ano, nung una hindi namin <laughs> pinapaniwalaan. Kasi syempre baka tango lang ng tango, di ba? Di ba, yung bata minsan ganon. Pero, ay, kukunin yata yung malaki sasakyan. <laughs> Ay, ayun daw yung kanya. Ayaw kasi siyang isakay. Tapos sabi ni ka-farmer, ayaw nyo kasing paniwalaan, ako yung titingin, sabi niya. Lumabas po siya doon. Naghanap sa mga halaman. Nandun nga po yung phone. <laughs>
Hi, Kabebe. Ayan na po yung kapatid kong makulit. Kaso lang, mapogi. Di ba, Nay? <laughs>
Pogi ba yan? Nasaan yung pogi? Nasaan daw yung pogi?
Daw yung pogi?
Pakita mo nga yung pogi, Nay. O, picture daw tayo kunwari. O, smile ka daw doon. Picture. Smile.
La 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 dun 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 dun.
Nay, sabi mo, uh.
Hmm? Gusto niya makita sarili niya. Uy, busy nagluluto.
Ah, ako lang mag-isang gumawa nito ah.
Haha.
Wala man lang akong katulong. Kaya tingnan mo, ang pangit ng pagkabalot.
Haha. Dapat pag mag-isa ko nagbabalot, nasasabi mo din yun.
I-add natin to sa... Sabi ko by request, pwede na silang mag-advance. Ako, hindi nyo ma pagsisisihan ang pag-order nito.
Opo. Opo. By request. Pati lumpiang gulay, by request. Pwede po kayong mag-order. Mainit. Mm. Mm.
Hmm.
Last time, nakapag-serve kami ng lumpiang gulay.
The best.
Mm-hmm.
Personal favorite ito, lumpia.
Bebe, ba't yan namang tungang yan ang ginagamit mo? Plastic siya.
Hindi ba? Pwede yan? Ito. Hmm.
Hmm? Pahingin isa?
Hmm.
Ito na lang. Ayokong bigyan ng isa, oh. Ate lang daw. <laughs>
Ang kukumpleto niyan,
Nagluto siya kasi uh, mamaya po dito kami magdi-dinner ni na Ate Timmy kasi aalis na po sila bukas. Ang bilis, no? Parang kailan lang tayo nagsundo.
two months na pala.
Oo, two months na agad yun. Yan.
Yep.
Mm-hmm. Bukas. Anong oras flight nila? Gabi?
Sabi.
Ay, mainit ah. Kulang pa sa luton. Binigla mo.
Ha? Kulang ba?
Saan mo galing yan?
Baba.
Ah, si Papa. Binigyan ng Papa niya. Binigyan ka ng Papa mo. Hindi naman pinunas sipon mo. Ay. Psst. Nay, masarap ba yan? Mm, sige, sa'yo na lang. <laughs> Ayoko. May ibang flavor. Ay, umuntok ka. Gusto mo makita sarili mo? Bang kumakain? Halika dito. Hmm, ayan, si Nene. Sarap. Kinakain ng papa niya. Tapos, nakita niya, humingi siya. Sabi ng papa niya, hindi ka naman kumakain yan. Kasi dati nga naman, di po siya kumakain. Ngayon, gusto mo na. Hmm.
Masarap. <laughs> Last ano, sina ate namumulot ng mangga doon. Gusto nilang ano, ibebenta daw po nila. Kasi one time, may dala po silang mga chips. Tapos, ah, niloko sila ni Tito Nathan nila na be, magbenta daw sila doon. Mga binili ni Nathan na chips. Tapos, binenta nga nila doon. May bumili naman, pinakyaw yung tinda nila. So, syempre, nagkapera sila. Ngayon, nawili sila na pag Sabado, Linggo, naghahanap sila ng mga kalakal nila. Last time, si Sima at saka si Chichi nagbenta ng, alam niyo yung ano, yung bunga ng malunggay, ayun, yung hagod. Dito sa may kabila naman, yung madami kasing tao, lumabas ata sila. Yung may maraming nakapark sa harapan. May bitbit silang, uh, yun, hagod. Binenta daw nila. Eh, naka, ano sila nun, naka forty pesos. <laughs> Tapos binigyan daw ng tinapay. Biscuit siguro. Kaya last weekends, yun, nagpupulot ng mga mangga. Tapos nakita ata ni Papa Yam, sabi niya, nakakahiyang ano, ibentang mga yan, huwag yun ang ibenta. Tapos, ayun, sige, sabi niya, ipapamigay na lang daw po. Tapos, sabi namin, ba't di, sige, next, ano, bago yung weekends, mga Friday, ganun, manguha sila ng bunga, tapos, benta nila, bahala sila. <laughs> No, parang, ano, matuwa lang yung mga bata, tapos, matuto din naman po silang mag, ano, anong tawag doon? <laughs> Ma, bata pa lang, maano nang mag-business, madiskarte. Ay, tignan niyo yung Marites. Sino yon? Si Papa. <laughs> Gusto mo ulit bumaba doon? Nandun nga naman si Papa niya sa may fish pond. Mm. <laughs> Ang cute, no? Magdi-deliver po ngayon yung mga bato. Ah, ah, ah. Sarap yan. Ang galing mo naman kumain, ah. Ang linis. Very good ka. Ba't may nagsasalita? Ay, si Lolo pala, oh. Lolo, cellphone, cellphone lang si Lolo. Ah. Sarap yan. Sabi ni Ka-Farmer, mukhang maulan daw po yung Bohol namin. Na-extend yung amihan ba yon? Sa Monday po yung ano namin eh. Bohol. Balik namin Friday. Pero maagang maaga na. Sayang kasi na ay, ano yung schedule ng flight. Kaya parang hindi na rin consider na hanggang Friday ka kasi parang madaling araw nasa airport na kami. <laughs> Sinisilip papa niya.
Dito.
Ano, sabi ko kasi, kinain niya po yung anong langka, naiwan sa ref. Nasa ano naman siya, nasa Prime Fresh. <laughs> Kaso, dapat mga one week lang doon yung food. Eh, sumobra na po yun sa isang linggo. Kinain niya daw, kinuha ni Chichi. Ay, hindi, nilabas ko pala kanina. Hindi ko lang natapon agad. Tatapon ko na kasi konti lang, lang naman. Nakita niya, kinain niya. Sabi ko, sasakit ang tiyan niya. Tapos mamamatay ka, sabi ng mga bata. Nakakatawa yung itsura niya. Madami siyang kinain, Queen. Mm, hindi, nagchichinelas po mga bata dito. <laughs> Okay lang yan, no? Hanggat hindi nasusugatan mga yan, hindi madadala. Mm. Mm. <laughs> Pero lagi naman yan nag-ano, si, yung mga bata dito, pinupurga. Lalo na pag-expose sa lupa. Kami pag nagpapa-check up, yun, laging tinatanong ng ano nila, pedia nila, kung ano, expose ba to lagi sa lupa. Oh, kailangan ng yan na yan. Rowan, paano daw yung ano? Tignan mo na kita. Ay. Rowan, bakit gumagwapo ka sa paningin ko ngayon? <laughs> Parang nag-iba yung itsura ni Rowan. Sabi ni Kafarmer, nung isang, nung nagbibiyahe kami nung nakaraan, pinag-uusapan namin mga bata. Kasi sabi ko, yung mga edad ng bata, yung one to ten years old, yung dapat talaga sinusulit mo yung every ano, <laughs> moment. Kasi pag nag-teenager na, syempre may kanya-kanya ng gusto. Baka hindi na din sumama sa amin, pagyayain. Gaya niya, no? Laging nasa labas, syempre mas ginugusto nilang kasama yung mga kalaro nila. Buti nga dito. Ayun, tsaka thankful po kami kasi sina si Ma, Queen Queen, di ba, nandyan. Hindi sila bored. Yun, sabi ko susulitin namin. Tapos napag-uusapan namin si Rowan. Nandun na! Tsaka si Naynay. Sabi ni Kafarmer, buti na lang daw maputi <laughs> si Rowan at si Naynay, kayumanggi yung color kasi pag nagkataon na pumuti daw si Naynay, masasapawan daw si Rowan. <laughs> Kasi, sabi, pero magkaiba naman kasi si Rowan, sabi ng mga nakakakita ng personal, syempre mas marami pong ano, makirowan talaga. Pero pag nakita ng personal si Bunaynay, ay, hindi rin naman papatalo si Bunaynay ko. <laughs> Kahit napakakulit niyan. <laughs> Tsaka si Naynay yung ano, napaka sweet. Sasunod ako sa kanila. Ah? U- umakyat! Akyat ako. Bakit? Lalakad ako. Ah, ante. Wala si Queen. Nagyayakult daw sila. Si Queen Queen wala. Bakit naman pinapakita mo abs mo? Yung abs ni Papa Yam, summer na summer, nilalamig yung abs niya, oh. Nagkumpulan. No, Max. Ganda na nito, oh. Hmm, cute. Iniwan ko na muna mga bata kasi mag-ano pa daw sila. Mag-i-snacks daw. Aray. Heto, pag ano, pwede palang parking pa daw po yan kung sakali. Mawawalan na yung ano, manok. Kawawa naman. Ang galing, oh. Ay, Max naman. Pasamay na. Yung papaya namamatay na. Nag-yellow na yung in-spray ni Rizal. Sabi niya, in-spray niya lahat. Ayun, siguro yung sinasabi niyang kangkong na in-sprayan. Kasi yun yung nakita kong kangkong, di ba, na-mention ko ata yun sa vlog ko na masarap yung kangkong, adobo. Sabi ko, ano, kukuha. Yun pala, sabi ni Rizal, in-sprayan niya daw lahat.
Sabi ko, <laughs> sabi ko pa naman, Sal ka ko, wala ka bang, hindi ka ba na, ano ka ako na <laughs> konsensya nung inisprayan mo yung kangkong? Kasi, di ba, pagkain na yun eh. De, ano lang naman, biruan na, pabirong, ano, sinasabi ko sa kanya kasi, ano naman kami ni Rizal eh. Pagkakilala niya <laughs> naman ako. Hindi naman ako galit. Natanong ko lang kasi, uh, pagkain na yun eh. Sis, hindi ko ina-expect na i-sprayan niya. Sabi daw kasi ni ka-farmer, isprayan lahat. Pero hindi niya din daw po iniisip ni Bebe na maiisipan niyang isprayan yung kangkong. <laughs> Ayun, ang galing oh. Madami na naman bunga dito. Ay, bunga. Dahon. Wow! Ayan, ang maganda. Dito siguro nanguha si Papa Yam. Yan na yung dahon na yan. Masarap yan. Dahon ng aya. Shoutout kay Kuya Glenn. Yan yung ano niya, dahon. Gusto niyang dahon. Masarap po yan sa munggo. Hmm, kangkong din dito. Yung pong mga bakas ng, ayan, sa pagong yan. Kawawa naman yung pagong. Dapat makalipat na siya sa Delta. Tahimik, no, pag yung mga bata nandun. <laughs> Tahimik kami dito. Papaya mo, Facebook, Facebook. <laughs> Baka may kachat. Ay. Uy! Ano yan, Nay?
Yan ilog yan.
Ano yan? Truck!
Truck daw.
Eh, nagulat naman ako sa'yo, Rowan. Ano yan, Nay? Di kaya ata. Ang laki. Baka maging tulay tayo ng ano. Sa Isabela ba yon? <laughs> Nay, Nay, chismoso. Nay, Nay, chismoso.
Truck daw, truck.
Big truck. Nay, big truck. Silipin ko nga yung vogie ko dito kung kamusta na. Hala, bagong dilig naman. Parang may bali-bali.
Wala. Ayun, paalis na sina Ate Tini. Hindi na pala ako nakapag-video kanina. Nabisi.
Dog.
Big truck. Ano yon?
Dog.
Huh? <laughs> Truck.
Dog. Walk.
Um, nabisi kumain na. Yan, nandyan na po yung truck. Nakapasok din sa wakas. <laughs> Kakain daw po muna sila. Hmm, big truck. Tara, pasok na. Rowan, natakot ka sa big truck? Hmm, big truck.
Baka kasi magat.
Sino po? Ah, anong kinakain mo? Oh, punas mo na. Tinatawag niya ako. Big truck, big truck daw. Tignan yung kakalinis ko lang, ah. Ah, di ba? Paano ka sa mga batang yan? Ano yung kinakain mo?
Nada.
Hmm, tingnan ko nga. Hmm? Ay! Hindi naman to food! Akin na! Akin na yan. Beads yan! Chi, yung beads mo! Akin na, akin na. Ay! Ay! A- akin na yan! <laughs> Yun, paalis na po yung truck. Tulog na. Tulog na si Chichi. Umakyat na po kami kasi may klase pa si Chichi bukas.
Isa.
Big truck.
No.
Mm-mm.
Dog.
Tapos tong kulit na malamok sa labas.
Dog.
Mm-mm. Kaya inakyat ko na. Si Chichi mabilis patulugin.
Dog.
Ito, masarap ang tulog kaninang hapon. Kaya, ano,
Dog. Dog.
<laughs> hindi pa yan tulog ngayon. Tulog ka na. Big truck ka ng big truck.
Dog.
Tawag mo si Papa. Papa.
Baba. Dog.
Big truck, big truck.
Dog.
Daldal mo. Paano yung madaldal? Paano yung madaldal na bata?
Ya ya ya.
Ano sinasabi ng madaldal na bata?
Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Yo, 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 yo. Nasa labas si Lolo. <laughs> Nakikita niya. Ah. Tawag mo, Lolo. Ayun na, Lolo.
Uh.
Lolo.
Uh.
Lolo.
Dog.
Big truck. Bye-bye ka na. Bye-bye po Kabebe.
Baba.
Dito. Bye-bye Kabebe. Thank you for watching. God bless, Mama. Mwah. Chup chup.
Ya ya.
Yaya.
Ya ya ya.
Bye-bye.
Ya ya ya.
Mwah.
Ya ya.